First day of school ng estudyante ko ng araw na to, pero ako eto at nagsasampay pa nga lang ng uniform ng bunso.
Ko.
Hinintay ko pa kasi sa Orange App yung in-order kong uniform, kaya naman eto at kasalukuyan ko pa nga lang nilabhan ng araw na yan. Pero okay lang naman dahil meron naman silang extrang uniform na magagamit at maayos pa naman ang mga yun. Hello mga mare, tara't samahan niyo ako sa simpleng pamumuhay namin dito sa Angono Rizal. Kung mapapansin niyo ay minsan na lang din talaga akong mag-upload ng A Day in My Life mini vlog dahil nga itong cellphone ko ay napo-full storage nga.
Kung
O siya, eto na nga, tama na nga ang daldal, back to reality na nga na naman tayo mga nanay. Dahil first day of school, itong bunso ko ay ang aga-aga pa lang ay nakagayak na nga, talagang excited sa pagpasok. Nga ng bunso ko ay 12 ng tanghali pero 10:30 pa lang ay talaga nga naman nakagayak na.
pasok. Kaya
Kaya ang ending ay nagtambay muna kami dito kala April habang nagpapalipas ng oras.
tapos
Tapos paglabas namin, itong si Kuya Noy ay magsusundo nga sa school, kaya naman nakisabay na rin kami pagpasok. Pagdating nga namin ng school ay ito nga ang sitwasyon at talaga nga namang mga excited ang mga estudyante.
pagpasok. Te.
Sino ba namang hindi bata ang may excited sa pagpasok dahil mga bago nga ang gamit nila. Nang mga oras nga na yan ay uwian ng mga pang-umaga, kaya naman ito at naghintay nga lang kami dito sa may labas.
Nang
Kaya nga pala ako sumama dito sa bunso ko sa kanyang pagpasok ay dahil hindi nga niya alam yung kanyang room.
kaya
Nang makapasok na nga kami dito sa may school ay agad-agad na nga akong nagtanong-tanong kung saan nga ang room yung section ng bunso ko.
nang
Bali sa 4th floor nga yung mga room ng grade 6, kaya talagang hiningal nga ako sa pag-akyat.
ko yat
Tapos nakasalubong nga namin yung dating classmate ni Kenshin, kaya naman ayan at nagtanong na nga rin ako kung saan nga nakapwesto yung room ni Kenshin. Nung makita ko na nga yung room ni Kenshin at nahatid ko na nga sa kanyang room ay ayan at umuwi na nga rin ako. Nagbidyo-video nga muna ako dito sa taas dahil ang ganda nga ng view.
view
Pagdating ko naman dito sa bahay ay inuna ko na nga pakainin itong mga alaga kong pusa bago nga ako kumain.
in
Dahil napakagulo nga nila pag nauna nga akong kumain tapos sila hindi pa kumakain ay talaga nga naman mabubuisit. Dahil sa dami rin nila ay talaga nga naman para kang may kasamang makulit na bata.
ka
Ito nga video na to ay araw ng Sabado at ito nga yung pinagkaabalahan ko.
ta
May kunti pang tira sa pintura kaya naman ayan at pinintura ko nga dito sa may paa ng lamesa.
ko
Bale patapos na nga ako ng mga oras na yan at hindi na nga ako nakapag-video sa mga una ko pang ang ginawa.
ba
Dahil yung cellphone ko nga ay lobat nung time na yan at ginamit ko nga yun sa ibang apps na pinagkakaabalahan.
wa
Nung araw na yan ay dumating nga rin pala yung order kong aluminum sticker sa may Orange app.
ko
At ito nga ang pinagkaabalahan ko, idinikit ko nga ito sa may patungan ko ng dish cabinet.
up
Dahil nai-stress na nga ako dito sa mga pusa ko kaya naman ayan at inorder ko nga itong aluminum sticker.
net
Dahil pag sumasampa nga sila dito sa may pasimano ay talaga nga naman dumidikit yung mga paa nila at may mga kasama pang putik.
dahil tik
Palibasa nga puti yung lona na una kong kinabit kaya naman yung mga putik nila ay kitang-kita nga dito sa may pasimano.
tapos
Tapos pag pinunasan ko ay ang hirap man tanggalin tapos puro karmot pa nila yung lona.
kaya naisip
Naisip ko ilagay itong aluminum sticker dahil madulas nga ito at mabilis nga lang matanggal yung dumi. Tapos dinamay ko na rin lagyan itong lamesa namin dahil puti nga yung pintura nito at kitang-kita nga yung dumi. At pamaya-maya lang din ay dumating nga ulit itong kurtina na order ko dun sa may orange app. Kaya nga pala ako napa-order niyan dahil itong bintana ko pag binuksan ko sa umaga ay talaga nga naman pumapasok yung sikat ng araw. Kaya pag nag-aalmusal kami sa umaga ay sinasarado ko pa yung bintana dahil hindi naman akto yung kurtinang dating nakakabit dyan. Bali, dalawa nga itong in-order ko at yung isa nga ay ilalagay ko dun sa may lababo. Mura ko nga lang pala itong nabili, 19 pesos nga lang ang isa nito. Kung gusto nyo ay ilalagay ko na nga lang yung link dyan sa comment section. Tapos yung aluminum sticker ay mura ko lang din nabili, nasa 60 plus lang yon at kung gusto nyo nga ay ilalagay ko na lang din yung link. Bali, pinakuan ko na nga dito sa may magkabilang lababo para naman may matalian itong aking kurtina. Matagal na nga ako nakaplano na mag-order ng kurtina dito sa may lababo kaya lang ay nakakalimutan ko nga. Kaya nung makita ko to ay hindi na ako nagdalawang isip ay agad ko nang in-order dahil mura nga ito, mga mare. Yung kasamahan ng kurtina na to na iba ang design ay 30 plus nga ang isa. Ito nga lang kurtina na to ang naiiba ang presyo kaya naman ayun at in-order ko na, hindi na ako nagdalawang isip pa. Bukod sa mura na ay nagustuhan ko rin yung kulay at design niya, mga mare. At ito na nga ang naging outcome nitong dirty kitchen. Isang nanay na naman talaga ang tumaba ang puso dahil sa resulta, mga mare.